Ngunit hindi sa libingan ng mga hari.
Walang magnanakaw. Kaya tumigil ka na! Tumigil ka na! Pag hindi ako nakapagpigil ka, babalang kita!
Aray ko.
Ang ko! Ang ko!
Lakas naman ng ano.
Tok.
Ang lakas ng tugtog nila.
Wala yung
Sila, ano, ten ten.
Mm-mm. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang itutugon. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ay, mega mega love shout out, Day, Shali. Day, nag-umpisa na si Lovely Anggong. Sabi mo, o poon, ikaw ay may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang. At ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging maghahari. Ang kaharian mo ay mamamalagi. Sa kanya mananatili
Bilang
ang aking pag-ibig lagi. Ang aking pangako sa kanya'y iiral at mananatili sa kanya ang tipan. Laging maghahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Kung ang mga anak niya ay susuway at ang aking utos ay di igagalang, kung aking ah, ang aking aral ay di pakikinggan at ang kautusay hindi iingatan. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi.
Pakintay na lang ako dito.
Kung gayon, darana sila ng parusa sa ginawa nilang mga kasamaan. Sila'y hahampasin sa ginawang sala. Ngunit ang tipan ko't pag-ibig kay David ay di magbabago, hindi mapapatid. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Amen. Sobrang lakas ng T V ng kapitbahay. Hallelujah. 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 Si Kristo ay naging dukha upang tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala. Alleluia, Alleluia. Amen.